Ang dalawampung mga bagong pulis na itinalaga ng Pangasinan Police Office dito sa Dagupan City kaninang umaga. Ayon sa hepe ng Dagupan City P N P, ito ay para matugunan ang population to police ratio. Ibig sabihin, isang pulis ay maaatasan para magbantay sa seguridad ng one thousand six hundred na residente ng lungsod.
Uh, Siyempre, uh, hopefully maka ano, maka number one, makatulong sila dun sa crime prevention efforts natin. Uh, mas maka-reach tayo ng mas mararami, mararaming uh, lugar uh, dito sa ating syudad na para mabantayan.
Dagdag pa ng hepe, dumaan daw sa screening ang mga pulis na itatalaga sa police visibility at pagsawata sa insidente ng nakawan.
Meron tayong naging background investigation sa kanila. Uh, uh, chinek natin yung kanilang uh, yung uh, walang uh, derogatory records, yung uh, work ethics nila.
Nora niya na nilulab.
Mayroon ng one hundred thirty-seven na pulis ang Dagupan City P N P, pero para sa ilang residente, kulang pa rin daw ito.
Kaya kailangan ng mga pulis dito sa Dagupan kasi maraming nangyayaring krimen dito sa Dagupan.
Hindi, the fact na nadagdagan, malaking bagay yon. Pero kung mas madadagdagan pa, mas maganda.
Sa tala ng otoridad, taong two thousand five pa raw nang may huling na destinong pulis sa lungsod mula sa Pangasinan P P O. Aldrin Soriano.